Ang pag-drawing ng elepante sa penis ay hindi laro ng mga teenager na lalaki. Isa itong parusa mula sa isang high school coach. Ang thirty-year-old na tennis coach ng isang high school sa Taiwan ang halatang naimpluwensya ng Japanese cartoon na Crayon Shin-chan o 蠟筆小新. Kapag nalaman niya may mga players sa kanyang team na nakikipag-date, pinapaguhit niya ng elepante ang kanilang mga kalalakihan. Punishment outside of the box ito. Ang dating ban ay isinagawa ng coach tatlong taon na nakalipas. Kapag lumabag ang player sa ban, guguhitan ng ulo ng elepante ang kanilang private parts bilang parusa. Nagreklamo mga estudyante sa eskwelahan noong Nobyembre pa, pero ayon sa eskwelahan ay wala silang sapat na ebidensya para patunayan na pinilit ng coach na gawin ng mga estudyante ang kanilang binibintang. Binigyan lang ng eskwelahan ng warning ang coach para sa mismanagement. Isa sa mga estudyante ang nag-report ng kasong ito sa Humanistic Education Foundation na hiniling sa school na tanggalin ang coach at idemanda ito para sa sexual abuse.